Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 12:30 p.m. So halos kakarating lang natin galing sa grocery store dun sa suki natin kasi kailangan na talaga natin mamili ng mga chichirya natin. Ayan, no, kung nakikita nyo yung ating mga chichirya section, ang dami ng mga lagas-lagas. So halos wala na mapagpilian ng maayos yung ating mga customer. Ayan, so dapat nung huling namili nga pala ako is nakalimutan ko yung mga chichirya na mga pinamili ko dun sa counter. Buti na lang hindi siya naisama dun sa mga binayaran ko na ilapag ko dun sa bandang baba ng counter. So nalimutan ko isama sa pagbayad. Kasi nung habang ako'y nag-aayos ng mga pinamili ko dito sa aking tindahan, naalala ko at napansin ko bakit kako wala akong mga chichirya. Kasi ang alam ko, bumili ako kako. Yun. Naalala ko, nakalimutan ko nga pala doon sa bandang counter doon sa baba, doon sa sahig. Ayan, hindi ko naisama sa pagbayad natin. Ayan, buti na lang hindi natin naisama sa pagbayad. Kung hindi, sigurado babalikan natin yun kahit na hapon na. So, meron ako rito mga pinamili. Karamihan naman dito is yung mga chichirya naman. So, ito yung ating mga napamili ngayon. Bali, yan. Kung nakikita nyo, karamihan talaga dyan is more in chichirya tayo today. Ayan. Kasi marami tayo dyan yung mga panibagong items kagaya ng ating mga Mr. Chips. Ang tagal ko na rin hindi nagtinda niyan. Yung ating tawag nito, Choco Cham. Ayan. Tapos yung ating roller coaster, yung ating potato fries na red. Bali tatlong klase yung potato fries na binili ko. Ayan, tapos meron tayo dyan pillows, violet at saka yellow. Plus yung ating Oishi na sweet and spicy at saka yung spicy, yung red. Meron din tayo ditong, ito, dalawang tayo ng ating surf. Tapos ito, pagkain naman ito ng pusa, yung mga pusa ko. Ito naman sa bandang baba niyan, ayan, mga chichirya pa rin yan. Tapos, meron lang tayo nabiling mangwan. Bali, yung mangwan natin, meron tayong maliit nito. Tapos, meron din tayong malaki na nabili. Dalawang piraso. Tapos, yung sa bandang baba naman yan is yung mga mega sardines at saka ligo sardines. Ayan, tapos yung sarsaya lang, pang personal tsaka yung pambenta natin dito. Plus, meron lang tayong nabili na Datu Puti na toyo. Pang personal ko naman yung gamit. So, yun lang guys ang ating mga napamili for today's video. More in chichirya. So, aayusin ko lang to after natin mag-lunch. Tapos, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo after niyang maayos sa ating ano. Para mamaya, pag magbilihan na yung mga customer natin ng hapon, is meron na silang makita dito ng mga display para maganda na sa paningin ng ating mga customer. Kasi sa ganitong oras talaga halos pa konti-konti yung bumibili, pa isa-isa. Kasi nga tanghali na.
So, hayan yung ating mga chichirya section. Napaka dami nating kalbo-kalbo, 'di ba? Ang pangit tingnan. Ang balak ko nga sana is paubos ko muna lahat niyan. Kaya lang, talagang napakapangit tingnan sa isang sari-sari store na talagang kalbo-kalbo yung ating mga chichirya section. O, 'di ba? Halos wala na mapagpilian ng maayos yung ating mga customer kasi nagsasawa na sila sa mga paulit-ulit. Ayan. Tapos, baka umabot hanggang dito yung mga display ko ng mga chichirya natin na mga panibagong binili natin ngayon kasi nga, baka kukulangin yung space natin dito. Ayan o, ang init o. Tanghalin tapat talaga. Yung ating kurtina sa harapan na yan, nakalugay na siya. Napakainit na. February pa lang pero napakainit na. Dapat talaga ngayon ng February yung talagang taglamig, diba? At saka malakas yung hangin pero ayun, maaga yung tag-init ngayong taong 2024. So, yan lang muna guys. Babalikan ko kayo after natin mag-lunch.
So, hayan na yung ating mga napamili na i-display na natin. Meron tayo dyan na Oishi Red, 5 pieces, tsaka Oishi Sweet and Spicy, 5 pieces din. Yung roller coaster natin is 5 pieces din yan. Nabenta na yung 3 piraso. Then, yung tortillas natin is 5 pieces din yan. Ayan, tapos, ito namang ating Choco Cham, 5 pieces din yan. Wala pa dyan nabibenta. Tapos, itong ating loaded cheese filled, ayan, 5 pieces din yan. Tapos, yung yellow naman natin na pillow sa 4 na piraso, nabenta na yung dalawa. Yung violet naman is 5 pieces. Tapos, itong ating mangwan, ayan, na green yellow, maliit, 5 pieces din. Itong ating Martis, 4 pieces, nabenta na yung isang piraso. And then, dun sa taas niyan is mangwan na malaki, yung green, nabenta na isang piraso lang. Ayan, wala nang laman agad-agad. <laughs> Kaka-display lang natin. <laughs> Tapos, kagaya ng sabi ko, inabot na nga sa bintana yung ating mga chichirya. 5 pieces ng Mr. Chips, tsaka yung tatlong flavor ng ating potato fries. Yung red naman potato fries, nabenta na yung isang piraso. O, diba? <laughs>
So, tapos, may nabili nga pala tayo ng how-how din. Isang balot ito. So, nabenta na yung iba. Habang tayo nagdi-display kasi kanina, may mga bumibili na sa atin. O, diba? Sana laging ganun ang buhay sari-sari store. Habang nagdi-display pa lang, marami nang bumibili sa ating mga dinidisplay. O, diba? Kasarap naman. <laughs> Tapos, sa ating Dato Puti Toyo naman 200 ml, 3 piraso lang nabili natin kasi nga, baka kasi kulangin yung dala natin pera kanina sa grocery store. Tapos, sa sardinas natin, yung Ligo Red at saka Mega Red, 4 na pirasong Ligo Red, at 3 piraso ng Mega Red naman. Yung isang piraso ng Ligo nasa likuran naman ito. Ayan. Tapos, ito yung nabili natin naman na surf powder na yellow. Yung dalawang tie. So, bali yung iba niyan is nandoon sa ating cabinet kasi nga nagkaputol-putol yung bawat tie. Bali may mga nakadugtong lang pala ng mga scotch tape.
Tapos yung sarsaya natin, ayan, nilagyan ko na siya ng price. 4 pieces lang yung ating binili. Tapos meron tayo dyan ng malaking, malaking nabili, pang personal natin gamit sa kusina. Nakabili na rin tayo ng ating isang taypa ng ating Magic Sarap kasi bawal tayo maubusan nito dahil araw-araw talaga maya't maya binibili ng ating mga customer. Super fast moving yung ating Magic Sarap. So, ayan mga kasari, hanggang dito na lang ang ating update for today's video. Inabot na tayo ng gabi sa ating pagdi-display dahil nga habang tayo nagdi-display may mga bumibili, hindi pa tayo matapos-tapos sa ating mga gawain. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!